Magandang araw mga bata! Ako si Kuya Migs, isang immersion student dito sa Quezon Provincial Library na nagmula sa Sacred Heart College. At ngayong araw, ay meron na akong kwento para sa inyo. Pero bago ang lahat, nakakita na rin ba kayo ng lumang baul? Sa kwento natin ngayon, alam niyo ba na may nakahalungkat na kakaibang sombrero si Mia sa lumang baul ng kanyang lola? Sa tingin niyo, meron kayang hiwaga na itinatago ang sombrero kaya maraming tao sa kanilang pamayanan ang naaakit dito? Hmm, tara! Alamin natin yan sa kwento at guhit ni Jose Miguel Tejido na pinamagatang Ang Pambihirang Sumbrero.
별.
Mahilig mangolekta ng kakaibang mga gamit si Mia. Isang araw, nakahalungkat si Mia sa lumang baul ng kanyang lola. Laking tuwa niya na nakapagtagpo siya ng isang sombrero. Kakaibang itsura nito. Humarap si Mia sa salamin para sukatin ang sombrero. Sinubok niyang isuot ito ng iba't ibang paraan. Ngunit naisip niya, bakit parang may kulang? Lumabas ng kanilang bahay si Mia at nagtungo sa tindahan sa tapat. Magandang umaga, Manang Sal! Bati ni Mia. Maganda po ba ang aking sombrero?
Oo, Mia. Pero mas maganda kung lalagyan natin yan ng alkansya.
Sagot ng tindera. Nagulat si Mia sa handog sa kanya.
Salamat po, Manong Sal!
Sabi ni Mia. Sunod na pinuntahan ni Mia ang panaderya.
Mang Rico!
Tawag ni Mia.
Maganda po ba ang aking sombrero?
Oo, Mia. Pero mas maganda kung papalumutian pa natin ng kandelabra. Sagot ng panadero.
Salamat po, Mang Rico!
Sabi ni Mia. Nagdaan din si Mia sa klinika.
Doktora Dulce! Maganda po ba ang aking sombrero?
Tanong ni Mia. Oo, Mia. Pero mas maganda kung papatungan natin ng mga prutas. Sagot ng doktora.
Salamat po, Doktora Dulce!
Sabi ni Mia. Naglakad pa si Mia at nakarating sa estasyon ng bumbero.
Mang Ador! Maganda na po ba ang aking sombrero?
Tanong ni Mia. Oo, Mia. Pero mas maganda kung dadagdagan natin ng aquarium. Sagot ng bumbero.
Salamat po, Mang Ador!
Sabi ni Mia.
Pagtawid niya sa kalsada, nakasalubong ni Mia ang pulis. Mia, kakaibang sombrero yan ah! Bati ni Mang Kalor. Pero mas maganda kung sasabitan pa natin ng hawla.
Salamat po, Mang Kalor!
Sabi ni Mia. Umabot si Mia sa hardin ng plaza.
Mang Lito! Maganda na po ba ang aking sombrero?
Tanong ni Mia. Oo, pero mas maganda kung kaabitan pa natin ng mga bulaklak. Sagot ng hardinera.
Salamat po, Mang Lito!
Sabi ni Mia. Pagdating sa palaruan, napakarami ng palamuti sa sombrero ni Mia.
Mia! Ito saranggola na lang yata ang kulang dyan.
Sabi ng kanyang kalaro.
Sandali, Toto!
Sigaw ni Mia. Ngunit naitali na ni Toto ang saranggola. Biglang umihip na napakalakas na hangin, kumapit si Mia sa kanyang sombrero at natangay siya paitaas. Nakarating si Mia sa mga ulap. Biglang lumobo ang kanyang sombrero at naging isang napakalaking parachute. Nang tumapat ito sa araw, nakita na lahat ang aking ganda na sombrero. At dito nagwakas ang ating kwento. Mga bata, sa ating kwento ay pinakikita na kahit sino ay pwedeng maging malikhain. Pinakikita din dito ang pagsuporta at mahalaga kahit na may pagsubok para maging matagumpay. Maraming salamat! Sana madami kayo natutunan sa ating kwento. At sa susunod!